Samantala, freedom of expression at hindi raw pambabastos ang intensyon ni President-elect Rodrigo Duterte sa pagsipol sa kanyang press conference kamakailan. Paglilinaw ni Digong, kaya lang siya napasipol ay dahil sa paulit-ulit na pagtatanong ng reporter. Umaksyon si Ina Zara.
Hindi lang isa o dalawa, kundi paulit-ulit pang sumipol si President-elect Rodrigo Duterte sa kanyang press conference kanina. Wala raw pwedeng pumigil sa kanya kung gusto niyang sumipol.
You don't have any business stopping me ever. That is a freedom of expression. Dal panel, no?
Yan ay sa harap ng mga pagbatikos sa susunod na Pangulo dahil sa pagsipol habang nagtatanong ang isang reporter sa kanyang press conference kamakailan.
Very good friend of mine.
Sabi nga ng ilan, si Digong mismo ang lumabag sa Davao City Ordinance na kanyang pinirmahan. Sa ilalim kasi ng ordinansa, ang pagsipol sa babae ay maituturing na sexual harassment. Pero sagot ni Digong, depende ito sa sirkumstansya.
No, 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 no. No, it needs to be a cajole. A cajoling them. Yeah. Maria, ang ganda mo. There has to be something like really inviting the sexual undertones. If you're a beautiful, beautiful woman, at sabihin mo, whistling is directed at a woman, and when I say, what am I doing? I am suggesting sexual intercourse. Would you think that would be the meaning? Or would you want that I'd like to fondle you? I'm expressing something.
Paglilinaw ni Duterte, hindi naman ang reporter ang sinipulan niya.
So, sir, you're saying you were not whistling at Mariz during the time she asked her question?
Of course not. That is ano, objective or is it subjective? Subjective?
No, sir, because she was asking unless you clarify that you were talking to someone else.
You are guessing. I was exasperated by the question. Whistling is not a sexual thing. Ano, kagaya ko, puta na ba, wala nang hinto kundi magtanong.
Sir, for you it might not be sexual, but
Bukod sa Davao, may katulad na ordinansa sa Quezon City na nagpapataw ng hanggang 5,000 pisong multa kung ang pagsipol at catcalling ay nagresulta sa pagkapahiya ng babae. Aminado ang opisyal ng lungsod, madaling lusutan ang batas.
So there must be proof that there is a sexual innuendo, no? There is a sexual yun nga eh, mahirap patunayan yan. It's a very feminist law, no?
Pero kailan nga ba nagiging harassment ang simpleng sipol o pagtawag sa isang babae? Ayon sa women's group na Gabriela, isa sa pinakaimportanteng elemento para mapatunayan ang sexual harassment ay ang nararamdaman ng babae.
Does she feel na merong sexual undertone? Did she feel harassed? Did she feel na uncomfortable about the whole situation? Ang kasi pag sinabi natin na sexual harassment, it's unwanted, hindi mo gusto na ikaw ay binibigyan ng pansin.
Sir, good evening.
Inappropriate ang turing ng sangkot na reporter sa naging kilos ni Duterte. Hindi rin daw siya umaasang magsosorry ang susunod na pangulo. Sa dami ng kontrobersya, nangako si Duterte na magiging presidential na siya kapag formal na naupo sa palasyo.
In keeping with the dignity of the office, ibang istorya yan. Yes, it will be a metamorphosis.
Rodrigo Duterte.
Umaaksyon, Ina Zara, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.